At siya'y umalis doon, at pumasok sa mga hangganan ng Judea, at sa dako paroon ng Jordan. At ang mga karamihan ay muling nakipisan sa kanya. At, ayon sa kanyang kinaugalian, ay muling tinuruan niya sila. At nagsilapit sa kanya ang mga Fariseo, at siya'y tinanong, "Matuwid baga sa lalaki na ihiwalay ang kanyang asawa?" Na siya'y tinutukso. At sumagot siya at sa kanila sinabi, "Ano ang iniutos sa inyo ni Moises?" At sinabi nila, "Ipinahintulot ni Moises na ilagda ang kasulatan sa paghihiwalay, at ihiwalay siya." Datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, "Dahil sa katigasan ng inyong puso, ay inilagda niya ang utos na ito. Ngunit buhat ng pasimula ng paglalang, lalaki at babaeng ginawa niya sila. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at makikisama sa kanyang asawa. At ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao." At sa bahay ay muling tinanong siya ng mga alagad tungkol sa bagay na ito. At sinabi niya sa kanila, "Ang sinumang lalaki na ihiwalay ang kanyang asawa at mag-asawa sa iba, ay nagkakasala ng pangangalunya laban sa unang asawa. At kung ihiwalay ng babae ang kanyang asawa at mag-asawa sa iba, ay nagkakasala siya ng pangangalunya." At dinadala nila sa kanya ang maliliit na bata, upang sila'y kanyang hipuin. At sinaway sila ng mga alagad. Datapwat nang ito'y makita ni Jesus, ay nagdalang galit siya, at sinabi sa kanila, "Pabayaan niyong magsilapit sa akin ang maliliit na bata. Huwag niyo silang pagbawalan, sapagkat sa mga ganito na ukol ang kaharian ng Diyos. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sinumang hindi tumanggap ng kaharian ng Diyos na tulad sa isang maliit na bata, ay hindi siya papasok doon sa anumang paraan." At kinalong niya sila, at sila'y pinagpala, na ipinapatong ang kanyang mga kamay sa kanila.
At nang siya'y umalis na lumalakad sa daan, ay may isang tumakbong lumapit sa kanya. At lumuhod sa harap niya, at siya'y tinanong, "Mabuting Guro, ano ang gagawin ko upang ako'y magmana ng buhay na walang hanggan?" At sinabi sa kanya ni Jesus, "Bakit tinatawag mo akong mabuti? Walang mabuti, kundi isa lamang, ang Diyos. Nalalaman mo ang mga utos. Huwag kang pumatay. Huwag kang mangalunya. Huwag kang magnakaw. Huwag kang sumaksi sa di katotohanan. Huwag kang magdaya. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina." At sinabi niya sa kanya, "Guro, ang lahat ng mga bagay na ito'y aking ginanap mula sa aking kabataan." At pagtitig sa kanya ni Jesus, ay giniliw siya, at sinabi sa kanya, "Isang bagay ang kulang sa iyo, yumaon ka, ipagbili mo ang lahat mong tinatangkilik, at ibigay mo sa dukha. At magkakaroon ka ng kayamanan sa langit, at pumarito ka, sumunod ka sa akin." Datapwat siya ay nahapis sa sabing ito, at siya ay yumaong namamanglaw, sapagkat siya ay isang may maraming mga pag-aari. At lumingap si Jesus sa palibot-libot, at sinabi sa kanyang mga alagad, "Kay hirap na magsipasok sa kaharian ng Diyos ang mga may kayamanan." At nangagtaka ang mga alagad sa kanyang mga salita. Datapwat si Jesus ay muling sumagot at nagsabi sa kanila, "Mga anak, kay hirap na magsipasok sa kaharian ng Diyos ang mga magsisiasa sa mga kayamanan. Magaan pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom, kaysa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos." At sila'y nangagtatakang lubha na sinasabi sa kanya, "Sino nga kaya ang makaliligtas?" Pagtingin ni Jesus sa kanila'y nagsabi, "Hindi maaari ito sa mga tao, datapwat hindi gayon sa Diyos. Sapagkat ang lahat ng mga bagay ay may pangyayari sa Diyos." Si Pedro ay nagpasimulang magsabi sa kanya, "Narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo."
Sinabi ni Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang taong nag-iwan ng bahay, o mga kapatid na lalaki, o mga kapatid na babae, o ina, o ama, o mga anak, o mga lupa, dahil sa akin, at dahil sa Ebanghelyo, na hindi siya tatanggap ng tig-100 ngayon sa panahong ito, ng mga bahay, at mga kapatid na lalaki, at mga kapatid na babae, at mga ina, at mga anak, at mga lupa. Kalakip ng mga pag-uusig, at sa sanglibutang darating ay ng walang hanggang buhay. Datapuwat maraming nangauuna ay mangahuhuli, at nangahuhuli na mangauuna. At sila'y nangasa daan, na nagsisiahon sa Jerusalem, at nangunguna sa kanila si Jesus. At sila'y nangagtaka, at ang nangagsisisunod ay nangatakot. At muling kinuha niya ang 12, at nagpasimulang sinabi sa kanila ang mga bagay na sa kanya'y mangyayari. Na sinasabi, "Narito, nagsisiahon tayo sa Jerusalem. At ibibigay ang Anak ng Tao sa mga pangulong saserdote at sa mga eskriba. At siya'y kanilang hahatulang patayin, at ibibigay siya sa mga Hentil. At siya'y kanilang aalimurahin, at siya'y luluraan, at siya'y hahampasin, at siya'y papatayin. At pagkaraan ng 3 araw ay magbabangon siyang muli." At nagsilapit sa kanya si Santiago at si Juan, na mga anak ni Zebedeo, na sa kanya'y nagsisipagsabi, "Guro, ibig naming iyong gawin sa amin ang anumang aming hingin sa iyo." At sinabi niya sa kanila, "Ano ang ibig niyong sa inyo'y aking gawin?" At sinabi nila sa kanya, "Ipagkaloob mo sa amin na mangakaupo kami, ang isa'y sa iyong kanan, at ang isa'y sa iyong kaliwa, sa iyong kaluwalhatian." Datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, "Hindi niyo nalalaman ang inyong hinihingi. Mangakaiinom baga kayo sa sarong aking inuman? O mangababautismuhan sa bautismo na ibinautismo sa akin?"
At sinabi nila sa kanya, "Kaya namin." At sinabi sa kanila ni Jesus, "Ang sarong aking inuman ay inuman ninyo. At sa bautismo na ibinautismo sa akin, ay babautismuhan kayo. Datapuwat ang maupo sa aking kanan o sa aking kaliwa, ay hindi ako ang magbibigay. Datapuwat yaon ay para sa kanila na mga pinaghahandaan." At nang marinig ito ng 10, ay nangagpasimula silang mangagalit kay Santiago at kay Juan. At sila'y pinalapit ni Jesus sa kanya, at sa kanila'y sinabi, "Nalalaman ninyo na yaong mga inaaring mga pinuno ng mga Hentil ay nangapapapanginoon sa kanila. At ang sa kanila'y mga dakila ay nagsisigamit ng kapamahalaan sa kanila. Datapuwat sa inyo ay hindi gayon. Kundi ang sino mang ibig na dumakila sa inyo ay magiging lingkod niyo. At ang sino man sa inyo ang mag-ibig manguna ay magiging alipin ng lahat. Sapagkat ang Anak ng Tao rin naman ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pangtubos sa marami." At nagsidating sila sa Jericho, at habang nililisan niya ang Jericho, nakasama ng kanyang mga alagad at ng lubhang maraming mga tao. Ang anak ni Timeo, si Bartimeo, na isang pulubing bulag, ay nakaupo sa tabi ng daan. At nang marinig niya na yao'y si Jesus na Nazareno, siya'y nagpasimulang magsisigaw at nagsabi, "Jesus, ikaw na anak ni David, mahabag ka sa akin." At siya'y pinagwikaan ng marami upang siya'y tumahimik. Datapuwat siya'y lalong sumisigaw, "Ikaw na anak ni David, mahabag ka sa akin." At tumigil si Jesus, at sinabi, "Tawagin niyo siya." At tinawag nila ang lalaking bulag, na sinasabi sa kanya, "Laksan mo ang iyong loob. Ikaw ay magtindig, tinatawag ka niya." At siya, pagkatapon ng kanyang balabal, ay nagmadaling tumindig at lumapit kay Jesus. At sumagot sa kanya si Jesus, at sinabi, "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" At sinabi ng lalaking bulag, "Raboni, na tanggapin ang aking paningin."
At sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka ng iyong lakad, pinagaling ka ng iyong pananampalataya." At pagdakay tinanggap niya ang kanyang paningin, at siya ay sumunod sa kanya sa daan.